So shoutout sa viewers natin. Kaya paano ang connection sa TV, mixer, equalizer at saka amplifier. So ang ginawa niya kasi tumutunog pag sa nakadirect sa equalizer, pero pag pinapadaan niya rito sa mixer, hindi tumutunog at saka i-direct sa amplifier. So dito idol, importante kasi dyan idol, mayroon naman tayo signal na papasok sa ating mixer. So pag may signal dito na pumasok sa ating mixer, so isasend ng ating mixer sa ating equalizer. Tapos yung ating equalizer, yun yung magsisend sa ating amplifier. So maliban na lang kung walang signal, hindi talaga tutunog yung ating connection dyan. Tapos kung hindi naman tama yung ating connector na ginagamit sa ating TV to mixer, hindi talaga tutunog yung ating mixer or yung ating setup dyan. So dito muna tayo idol sa ating TV at saka mixer, ano. So yung magiging source kasi natin dito, itong TV natin papunta rito sa ating mixer. So dito, itong pinaka line input ng ating mixer dito, ayan, 6.35 ano, channel 6 or 7, mono left at saka mono right. Pwede naman tayo dito mag-input sa line input na to, pwede microphone dito at saka music or signal natin. Kung halimbawa dito mga idol, ang inyong TV ay mayroong Bluetooth, dapat bukas yung Bluetooth ng ating mixer at saka Bluetooth ng inyong TV para mapipiring natin yan sa pamamagitan ng ating TV. Pero kung walang Bluetooth yung inyong TV, gagamit kayo ng connector at ang inyong TV ay mayroong 3.5 output katulad ng mga unang video natin na mayroong earphone output, ano, itong 3.5. So itong connector na gagamitin natin, 3.5 to dual 6.35. Ito yung i-output natin sa ating TV. Ito naman yung dual 6.35 na to, ito yung i-input natin sa ating mono left at saka mono right ng ating mixer. Halimbawa ano, dito tayo mag-input. So pag nag-volume tayo dito sa ating mixer, halimbawa may konektado na sa ating TV, ano, Bluetooth man yan o nakakonektor tayo, pag ang ating volume dito, binilyum natin ito, papasok yung pinaka-signal niya, no? Kaya ang main output dito kasama sa volume niya. May signal na papasok dito, pwede na tayo mag-send sa ating equalizer. So may music na po yung lalabas sa ating main output ng ating mixer papunta rito sa ating equalizer. So kung connection niya naman idol sa ating equalizer, output lang ng ating mixer papunta sa input ng ating equalizer. So katulad nito, ito yung main output ng ating mixer, papunta tayo sa input ng ating equalizer, channel 1, channel 2. Gagamit tayo ng connector na ganito, PL connector, dahil yung mga available output at saka input ng ating equalizer dyan ay naka PL connector. So output tayo left and right channel. Ito yung magsusupply ng ating music papunta sa ating channel 2 at saka channel 1 ng importante ito, mayroon tayong signal na papasok dito sa ating equalizer. Dito idol sa ating equalizer, pag may signal din na papasok dito, makikita din natin dito na mayroong ilaw o umiilaw itong pinaka-indicator ng ating equalizer dito. Pag ginangat natin itong ating gain, so depende sa volume yan, saka magpa-function itong ating ilaw dito sa taas. So ibig sabihin yan, may signal din na papasok sa ating equalizer dyan. So dyan natin makikita, idol, kung function ba o nagpa-function yung ating equalizer o may signal na pumapasok. Tapos dahil meron naman tayong halimbawa, meron na tayong signal, no, sa ating equalizer, so mag-output na lang tayo sa ating amplifier. So kung single amplifier ang gagamitin natin, itong connector lang gagamitin natin, dual 6.35 to dual RCA. So yan lang, idol, basta may music nang pumapasok sa ating setup, tutunog yan. Basta tama yung ating connector na ginagamit sa ating setup. Ako minsan, sa mga setup natin, pag nag-direct tayo sa equalizer, tumutunog, sa amplifier man, tumutunog. Pero pag pinadaan natin sa ating mixer, hindi tumutunog. Ibig sabihin niyan, idol, may hindi tama na connection dyan. Ano, o hindi tamang connector na ginagamit natin or volume ng ating mixer dito. So sundan lang natin yung ating setup. Dito malalaman naman natin na mayroong signal na pumapasok dito sa ating mixer dahil itong light indicator niya, umiilaw ito. Itong ating equalizer. So ganoon lang siya, idol. Try nyo lang, baka mali lang yung connector o yung connection nyo sa inyong TV, mixer, equalizer at saka amplifier.